At nitong mga nakalipas lamang na araw ay inihayag ni Defense Secretary Teodoro Gibo na nasa forty fighter jet ang planong bilhin ng Pilipinas na may estimated price na aabot ng four to billion U S dollars at isa sa mga fighter jet na kasali sa acquisition project na ito ay ang French twin-engine fighter jet na backbone ng French Air Force at ng French Navy. Halina't ating kilalanin ang isa sa mga most advanced at formidable na fighter jet ng bansang France. Ito ang Dassault Rafale. Ang Pilipinas ay kasalukuyang naglalayong mapalakas ang puwersang panghimpapawid nito bilang bahagi ng modernization program ng A F P, kasama ritong plano na bumili ng nasa apat na pung multirole fighter jet na may kakayahang magsagawa ng iba't ibang misyon tulad ng air defense, ground attack, and reconnaissance. Ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malaking layunin ng ating bansa na palakasin ang depensa sa harap ng mga territorial dispute, partikular na sa West Philippine Sea. Ang Dassault Rafale ay isang advanced na multirole fighter jet na kilala sa kakayahan nitong magsagawa ng iba't ibang uri ng mga misyon mula sa air superiority, interdiction, aerial reconnaissance, at nuclear deterrence. Kung ito ang mapipili ng Pilipinas, ito ay magkakaroon ng mga sumusunod na epekto at benepisyo. Unang epekto ng relasyon natin sa China, posibleng pagkainit ng relasyon. Ang pagbili ng mga Rafale ay maaaring magpakita ng seryosong hakbang ng Pilipinas upang palakasin ang defense capabilities nito na posibleng makita ng bansang China bilang isang banta, lalo na kung gagamitin ito para protektahan ang teritoryo sa West Philippine Sea. Pagpapakita din ito ng independence. Ang pagpili sa Rafale imbis na jets mula sa ibang mga bansa katulad na lang ng Estados Unidos ay magpapakita na ang Pilipinas ay hindi lamang umaasa sa iisang bansa para sa defense needs na maaaring magbigay ng mensahe na nais nitong ipagtanggol ang soberanya ng hindi nakasandal sa alinmang panig. Diplomatic Balancing Act. Maaaring magkaroon ng positibong epektong desisyon sa relasyon ng Pilipinas sa Europa, partikular na sa France, na maaaring magbunga ng mas malawak na kooperasyon sa defense, technology, at maging sa trading.
Ito naman ang capabilities na inaalok sa atin ng Dassault Rafale. Ang Dassault Rafale o merong multi-role capability. Ang Rafale ay may kakayahan sa air-to-air. Ang Rafale may kakayahan sa air-to-air, air-to-ground, and reconnaissance missions. Meron itong advanced radar systems, electronic warfare capabilities, at kakayahang magdala ng iba't ibang uri ng mga armamento, superior avionics, and maneuverability. Kilala ang Rafale sa advanced avionics systems at high maneuverability na nagbibigay dito ng kalamangan sa air combat situations. Interoperability, ang Rafale ay maaaring makipagtulungan sa iba't ibang NATO forces na nagbibigay ng flexibility sa operations sa rehiyon. Long-range strike capabilities, kaya nitong magsagawa ng long-range missions na mahalaga sa pagprotekta ng ating mga teritoryo at pagpapakita ng presensya sa malalayong lugar tulad ng West Philippine Sea. Enhanced Air Defense, palalakasin nitong air defense ng bansa, partikular na laban sa pagpasok ng mga dayuhang eroplano sa airspace ng Pilipinas. Maritime Patrol and Surveillance, magagamit ang Rafale sa pagpapatrol sa mga disputed area sa West Philippine Sea, lalo na sa pagdetect ng mga intrusions at pagpapatrol sa ating exclusive economic zone or deterrence against aggression sa pamamagitan ng advanced sa fighter jet tulad ng Rafale. Sa pamamagitan ng advanced fighter jets na katulad ng Rafale, magpapadala ito ng mensahe ng pagpapalakas ng depensa na makapipigil sa anumang agresibong aksyon mula sa China. Support for ground troops, magagamit ang air-to-ground capabilities ng Rafale sa pag-support sa ground forces sa mga operasyon sa mainland o sa mga islang sakop ng ating bansa. Narito naman ang mga basic details patungkol sa Dassault Rafale, kasama rito ang armaments, avionics, at ang mga magiging gastos natin. Ang Dassault Rafale ay isang four point five generation multirole fighter jet na ginawa ng bansang France. Ito'y idinisenyo para magsagawa ng iba't ibang misyon tulad ng air superiority, interdiction, aerial reconnaissance, ground support, deep strike, anti-ship strike, and nuclear deterrence. Ito ay isa sa mga pinaka-advanced na fighter jet sa kasalukuyan na kilala sa kanyang versatility, advanced avionics, at armament capabilities. Naritong basic details ng Dassault Rafale. Manufacturer, Dassault Aviation.
Variants: Rafale B for two-seater variant, Rafale C for single-seater variant, and Rafale M for carrier-based ver- version. Rafale M for carrier-based version. Speed, Mach one point eight. Range, three thousand seven hundred kilometers. Combat radius, one thousand eight hundred fifty-two kilometers. Service ceiling, fifty thousand feet. Engines, dalawang afterburning turbofan engine. Narito ang mga armaments ng Dassault Rafale para sa air-to-air missile, M B D A Mica for short to medium range missile, M B D A Meteor, long-range air-to-air missile na mayroong mahigit one hundred kilometers na range, air-to-ground missile, mayroon itong long-range cruise missile for precise strike against sa mga heavily defended targets. Armamente Air Sol, modular, precision-guided bombs that can be used for both air-to-ground and air-to-sea missions. Anti-ship missile, Exocet A M thirty-nine, nuclear capability, bombs and rockets. Meron naman itong baril na thirty millimeter rotary cannon. Narito naman ang avionics ng Dassault Rafale, R B E two A S A radar, advanced radar system capability of tracking multiple air and ground targets simultaneously with range of up to two hundred kilometers. It enhances target detection, tracking, and identification. Spectra Electronic Warfare System provides radar warning, missile launch detection, jamming, and decoying against hostile threats. It offers enhanced survivability and countermeasures against electronic threats. Infrared search and track system that can be detect stealth aircraft without using active radar, maintaining stealth mode during engagements. Heads-up display and helmet-mounted display provides pilots with vital flight and combat information, enhancing situational awareness and target acquisition. Integrated data link allows the Rafale to share data with other aircraft and ground stations for improved coordination and mission success. Narito naman ang estimation na magiging gastos kung bibili ang Pilipinas ng nasa apat na pung Dassault Rafale fighter jet mula sa bansang France.
Base cost per unit. Ang Dassault Rafale ay may estimated na presyo na mahigit kumulang one hundred million U S dollar per unit, depende pa sa configuration at armament package. Total base cost para sa apatnapung fighter jet, forty times one hundred million U S dollar equals four billion U S dollar. Mga additional cost, kasama ritong armas, maintenance, support, training ng pilots and ground crew, spare parts, at logistic support. Maaari itong umabot ng karagdagang fifty percent ng base cost, kaya ang total cost ay maaaring umabot sa six billion U S dollar. Narito naman ang mga possible na payment method na maaaring i-offer sa atin ng France para sa mas madaling pagkuha natin ng mga Dassault Rafale. Government to government deal. Ito ay maaaring may kasamang special terms, discounts, and soft loan. Ang ganitong setup ay nagbibigay ng flexibility sa negotiation. Ikalawang pamamaraan, Export Credit Agency. Maaaring magbigay ang France ng financing support sa pamamagitan ng kanilang E C A o Export Credit Agencies na may kasamang long-term loan at mababang interest rate na kadalasang umaabot ng ten to fifteen years na repayment period. Deferred payment plan, maaaring mag-offer ng payment scheme na magpapahintulot sa Pilipinas na bayaran ng mga jet sa loob ng ilang taon depende sa financial capability ng ating bansa. Ikaapat, leasing options, isang alternatibo kung saan maaaring i-lease muna ang mga jets at may option to buy sa dulo ng lease term na mas abot kaya sa short term. Barter or offset agreements. Ang France ay maaaring mag-offer ng offset agreements kung saan ang bahagi ng kontrata ay maaaring bayaran sa pamamagitan ng ibang goods and services o technology transfers. Ang pagkuha ng apatnapung Dassault Rafale ay isang malaking investment para sa Pilipinas kung sakali, ngunit magbibigay ito na makabuluhang pag-angat sa depensang panghimpapawid ng ating bansa. Sa pamamagitan ng advanced avionics at armaments nito, magkakaroon ng mas mataas na kakayahan ng Philippine Air Force na protektahan ang ating mga teritoryo, lalo na sa West Philippine Sea. Ang payment scheme na maaaring i-offer ng France ay magbibigay sa atin ng flexibility upang mapondohan ito nang hindi masyadong mabigat sa national budget.